Magandang tanghali po, mga idol. Medyo meron na pa akong mensahe, mga idol, sa isang vlogger, mga idol. Yung nanakit siya ng babae, yung ka-live-in niya. Napanood ko lang kahapon, mga idol. Medyo hindi ko kasi nagustuhan yung panunod ko. Kasi mga idol, yan ang ayaw ko talaga, mga idol, sa lahat. Yung lalaki, mahilig manakit sa babae. Diyan ako nabubwisit, mga idol. Kaya ito, si ano ito, mga idol, si Boy Tapang. Ang masasabi ko lang sa iyo, Boy Tapang, marami kang pera, mayaman ka na. Bakit nakuha mo pang manakit ng babae, yung ka-live-in partner mo? Kaysa dahil nagbibip yung babae, may bisyo, tapos nagkaroon pa ng something yung babae, dahil sa selos, nasaktan niya yung babae. Ang masasabi ko lang sa iyo, Boy Tapang, huwag kang padalos-dalos, mag-isip ka. Kasi pag manakit tayo ng babae, mababaliktad tayo. Katulad niya yung nangyari sa iyo, Boy Tapang. Di nakatikim ka ng rehas. Yung sinasabi ko sa inyo, mga idol, marami kasing paraan. Marami. Marami kung hindi mo nagugustuhan yung babae, yung mga ginagawa niya, may bisyo, kung hindi mo talaga siya mapagsabihan. Alam mo, ang ginawa mo dapat, Boy Tapang, kung talaga hindi nagpapaawat na yung babae, yung ka-live-in partner mo, dapat umalis ka na lang. Madali lang naman eh. Iwanan mo. O, kung hindi talaga nakikinig, hindi yung sasaktan mo, Boy Tapang. Ipaparating ko lang sa'yo, Boy Tapang, ha. Mag-comment ka sa akin, Boy Tapang. Bawal ang manakit ng babae. Ang babae, mga idol, minamahal yan. Inaalagaan yan. Kahit gaano katarantado yung babae, minamahal yan, mga idol. Ngayon, ang masasabi ko lang sa iyo, Boy Tapang, kung hindi mo na kaya, simple lang. Iwanan mo. Ganun lang kadali yun eh. Eh, kaysa naman pagbubuhatan mo ng kamay. Oh, ano nangyari sa'yo ngayon? Di nakatikim ka ng rehas. Alam mo, kahit sabihin natin, napanood ko nga yung sinasabing content lang daw yun o serious problem. Ang mahalaga, mga idol, masasabi ko lang sa Boy Tapang, ayaw na ayaw ko, nakakapanood ako, lalo na kung nakikita ko sa kalsada. Ewan ko, kung makita ko sa kalsada, siguro, Diyos nang bahala sa akin. Makakita ko ng sinasaktan yung babae sa kalsada, wala na akong pakialam.
Kahit may katungkulan pa yung lalaki dyan or mataas pa yung katungkulan, wala akong pakialam, basta ayaw ko nakakita na sinasaktan yung babae. Diyan ako nabubuisit. Nagmukha ka tuloy yung bakla, Boy Tapang, kasi pumatol ka sa ka-live-in partner mo. Diyan ako nabubuisit sa'yo. Ngayon kung hindi mo magustuhan yung vlog ko, Boy Tapang, paki-comment lang sa akin, sasagutin kita. Basta yan ang ayaw ko sa lahat, yung mahilig manakit yung lalaki sa isang babae. Kasi ako tatanungin nyo mga idol, ako tatanungin mo, Boy Tapang. Pag ako, ilang beses na ako nakapag-asawa, Boy Tapang, apat na. Hindi ako nagmamayabang. Pero may mga something yung babae. Simple lang. Pag hindi ko na kaya, iwanan. Ganun lang naman kasimple yun eh. Huwag na huwag tayong mananakit ng babae. Alam yan. Kahit tanungin mo yung naging ka-live-in ko, kung sino may mali. Kung anong ginawa nila sa sarili nila. Basta ako, kusa na lang akong umalis. Kasi ako naman saktan yung babae, di ba? Mababaliktad ka. Kaya ginawa ko, alis na lang ako. Ganyan dapat ang ginawa mo, Boy Tapang. Ngayon, kung hindi mo nagustuhan, Boy Tapang, paki-comment lang sa akin. O hanggang dito na lang po tayo mga idol. Paki-share na itong video ito mga idol. Thank you very much. Ingat tayo palagi.